Anong tawag sa inyo nito dyan? Oh my gosh, kaya pala ang ingay sa gabi. Kasi guys, oh, ang daming nahulog na duhat or lumboy. As in, pag naki- makikita nyo dito, as in, ang dami niya. Ayan oh. Comment down below kung anong tawag sa inyo na to guys. Sa amin dito, lumboy, duhat. Ayan oh. Ang dami. Parang nakakatakot apakan kasi. Ayan oh. Yan, ganyan siya. Kuha tayo na. Ayan oh. Ganyan siya guys. Anong tawag sa inyo nito dyan? Lumboy din ba? Duhat din ba? Ayan. Dami. Kasi gusto sana namin akyatin. Hindi nga naman. Hindi nyo makita yung bunga. Hindi mo makikita yung bunga sa taas guys. Kasi sobrang taas. Ayun o. Ala, ang daming bunga. Kaya lang, sobrang taas. From here, ayan. Oh. Wala siyang apakan. As in, malinis. Dito na siya, oh. Yung pinakaapakan niya. Sobrang layo na. Unless, magaling ka talaga umakyat. Hindi makita eh. Masilaw yung ano. Yung... Oh, wait lang. Ito yung pinakamababa niya. Hindi ko alam kung makikita niya eh. Ayan yung bunga. Ang lag, ang ano talaga ang silaw eh. Ayan. Gusto kong kunin kasi ang sarap niya. Ang dami siyang gamot. Actually, gusto ko sanang kumain, kumuha. Kaya lang, sobrang taas naman. So, while walking, ano, around, you know, <laughs> aray, guys. Hindi kasi nag-exercise ako, nagwo-walk-walk ako ngayong umaga. And then I found out na kaya pala maingay lagi sa gabi sa bubong. Dahil sa mga to. <clears throat> Ang dami. Tingnan mo kahit hindi pa nga masyadong hinog ito. Diba? Ang dami. Yung iba oh, nag, siguro ilang gabi tong maingay talaga.
Kaya pala, akala ko may kumakaluskos na. Hmm. Anyway, anong tawag dyan sa inyo guys? <laughs> Comment nyo naman. Yeah. Ang dami sana sa taas. Kailan daw makakuha. Yun lang. Thank you so much for watching. Nandito tayo sa probinsya. Hee!